It's taping day! Batang Quiapo taping muna tayo for today's video guys. And hapon na nga yung call time namin dito, three p m on the set. At dito nga sa tent ay ito agad yung bumungad sa amin.
Wow.
Si nanay na laging may soft drink sa ulo na kahit anong galaw niya ay hindi nahuhulog.
Wow.
<laughs> Di ba lagi namin nakikita si set si nanay, mapa-Quiapo, Silensyo at kung saan mang taping ay lagi siyang naandon. So nakakaaliw lamang si nanay kasi ang cute niyang tingnan. Totoo. <laughs> At dahil kompleto na nga kami dyan guys, ay pinagbibihis na din kami nung time na yan. Yung iba nakapagbihis na, kagaya ko, bihis na ako nung pumunta ako dyan. Kasi pag pumupunta ako ng taping dyan guys, kung ano yung suot ko pag alis, yun na din yung suot ko sa taping. So ayan, yan na nga yun. At ang senaryo lamang po natin dito ay sa bahay nila Mang Rigor, kung saan hinabol ni Rigor si Tindeng dahil magpapapulis nga daw si Aling Tindeng. At ayun nga pala guys, medyo malayo yung tent ng mga artist sa tent namin, kaya wala akong video ng artista dito guys kasi pag dito sa bahay nila Tindeng, eh, madaming marshal. As in, madami. <laughs> At alas singko na nga ng hapon guys at hindi pa kami nasasalang. At ayun, pinag-dinner na nga kami kasi ang labas nito ay gabi talaga kami sasalang at wala na sigurong time kaya maaga kami pinag-dinner. Kaya ayun guys, kain po tayo!
Wow.
Flex ko lang ang aking taping chair. Ayan, for the goods din naman ito kasi wala talagang upuan sa taping nung time na to. Kaya ayan, very good and talagang komportable na ako sa taping pag naghihintay kami ng blockings. Kung napapansin nyo naman guys, yung iba kong kasama ay nasa tabi na sila ng kalsada nakaupo and goods din talaga tong upuan na to. At ayun na nga guys, after nung first blocking namin ay hindi na ako nakapag-video kasi bawal.
Wow.
Eh ayun, nag-TikTok na lamang kami dyan ni Ate Rai dyan. Ayan, for the TikTok ang person kasi wala kaming blockings at naghihintay lamang kami dito sa ten. Kaya ayan, libang-libang na din muna ang mga person. At sa mga TikTokers dyan na mahilig mag-TikTok, labas-labas na kayo dyan at hulaan nyo kung anong tugtog ang aming sinasayaw at malay nyo kayo na ang aming mapili para sa aming pa-Gcash.
Wow.
Comment down below your answer. Pasilip lamang guys sa set dito sa Batang Quiapo kung saan kami nagtitaping. Ayan, ito lamang naman yung time na hinabol ni Mang Rigor at ni Aling Marites, si Noy at si Tindeng at pinipigilang pumunta sa presinto para magreklamo. Ito'y lamang yun guys at mga ususera lamang kami nung time na yan. So ayun guys, ano, mag-react lamang tayo sa exposure natin dito sa Batang Quiapo sa scene na ito, pinalabas kagabi. So although wala naman akong lines dito, pero kitang-kita naman tayo. So react lamang tayo sa exposure natin dito. Let's go! So ayan na yung time. Nagalit na galit. Ayan o, oh, um, sino ka dyan, <laughs> di?
Oh, pak! Sino ka dyan? May isa pa yan eh. May isa pa yan. Dadaan naman ako dito. Wait lang. Yung part na parating na si David. So, ayan na, ayan na. Fast forward na natin kay David. Ayan na si David. Ayun oh! Ay, ulit, ulit. <laughs> Ayun oh. <laughs> Wait lang. So, ayun na. Dito, dito sa part na to. Ayun! Meron ba yan? Dadaan ako dyan. Ayun, <laughs> may patingin-tingin pa ang ate mo, girl, oh. Pak, sino ka dyan? <laughs> Another exposure sa Batang Quiapo. Let's go!